Dami ped su manga
minus ped sa mana su kuan.
Dami ped, da siran makiped. Da niran miped. Da niran miped, katan.
Wala na guantes.
Da niran miped.
Agit. Agit. Sa litay sa
Sa ridot ba?
Katan. So di gate na panilupian nengka. Oh, katan.
Oh, may bulad, oh.
Na sayang ini, ka miyakadakel-dakel i miyalamba iran. Sayang. Sayang, marami natira. Sayang. Mahina ang kalaban. Mahina ang kalaban dito banda, oh.
Mahina talaga.
Mahina talaga. Mahina ang kalaban dito. Mahina talaga sila.
Mahina, no?
Mahina. Sa mukha ng kanin.
Maraming natira, mahina ang kalaban. I-take out. Mahina ang kalaban dito banda, oh. Tingnan niyo, mahina ang kalaban. Maraming natira. Wala, oh. Mahina talaga sila dito banda. Hindi sila nakaubos. Mahina, mahina. Yung dito banda, mahina talaga sila. Hindi sila nakaubos. Oh, tingnan niyo. Oh, dito, tapos na sila maglinis.
Tapos na, linisin na lang.
Linisin na. Linisin na. Dito, mahina talaga yung kalaban. Mahina ang kalaban. Hindi nakaubos. Mahina ang kalaban, hindi nakaubos.
Mahina ang kalaban, hindi nakaubos. Mahina talaga ang kalaban dito, no? Hindi sila nakaubos.
Sa mahabang panahon dahil ito yung susi upang makuha natin at makamtan natin ang inaasam natin na development dito sa ating area. So, pagpatuloy lang natin ang pagtutulungan at pagmamahalan at pakikiisa sa ating mga leaders na tayo po ay magtulungan at magkaisa. Maraming, maraming salamat sa inyong lahat. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Good. Thank you, Mayor.
Thank you, sir. Thank you, Mayor. Okay. Oh, tingnan niyo. Mahina ang kalaban. Mahina ang kalaban dito, hindi nakaubos.
Sige, action! Smile lang ho. Smile lang. And good.
Mahina ang kalaban, hindi nakaubos. Oh, tingnan. Mahina ang kalaban dito. Hindi nakaubos. Mga mahina ang kalaban dito. Hindi nakaubos. Mahina talaga sila.
Mahina kumain.
Mahina sila dito banda, oh. Mahina sila. Hindi nakaubos. Mahina ang kalaban. Hindi nakaubos. Ah, sayang yung karne.
Sayang gani, oh.
Sayang. Sayang sila.
Kaya tabo-tabo na yun yung lugar.
Excuse, paukit, paukit bo, magambo. Excuse, magambo.
About the peace tayo. Stand by.
Si
Bago ang SONA, sir, dapat ma-inform na lahat ng mga municipality.
Kalimitan diri ang
Kasi sayang yung budget, sir, meron
Magandang umaga po sa ating lahat. Nandito po tayo ngayon sa Iranun Peace Festival kung saan ginanap natin yung katatapos lang na boodle fight kasama nung magkakasamang limang munisipyo.
Ma-realize na lahat ng LGU, sir. Start na tayo ng
Isa itong pagpapakita ng pagkakaisa ng limang Iranun municipalities na pinapakita nila yung ang pagkakaisa, pagsasama para po sa kapayapaan sa kaunlaran nitong Iranun.
Oh, sige, sige. Si Kwan. Sa pwede natin interview din si Pastor. Oh, sa pakita.